Eh, okay lang.
Nami man ibahol.
Masarap pag malaki. Masarap sa pakiramdam, no?
Ah,
Ito yung na-post mo, bro, no?
Ah, yan sir. Raincoat.
Nag-iisa lang ba to?
Madami yan sir. Madaming sukat, madaming size. Dalawang kulay. Dalawang kulay.
Ah, may size naman pala eh.
May may maliit-liit ka konti dito.
Meron, mas maliit na konti dyan.
Parang nanliliit ako pag ganito kalaki.
Mas maliit na konti dyan.
Oo.
Ano ba yung size nito?
Ano sukat mo? Kasi nakadisenyo to.
Ah, X, 2XL pala to.
Nakadisenyo siya na para kung may bag ka, backpack,
Ah, okay.
Ah, oo.
makakapasok mo sa raincoat.
Guys, pag marami kang pera.
So, dito tayo ulit kay Helmet Central located in uh, Caticlan guys. Nangutang tayo ng raincoat. Ay. Meron din sila dito ng ano, mga gulong.
Ito sir, oh.
You know, sa mga mi, sa mga ano dyan, scooter.
Ito sir.
Too cute.
May sticker na rin tayo.
Wow. Too cute, kulay pink.
Sir, oh.
Uy, ba, pumandi ka ngayon ah.
May sticker na si Helmet Central.
Meron na akong sticker.
Ay, di oh, cute.
Ang hirap kasi nabawi pa kami. Pag lumakas yung ulan.
Tsaka yan sir, reflectorized na. May reflectorized na yan.
Mm.
US brand, Scoico. Kaya napakaganda na ng ano niya.
Yun guys, oh. Gusto niyo ng raincoat, tapos pang rides na mga ano. Ito, magaganda. Yan, Scoico din yung brand.
Ano tawag dyan?
Pang rides. Ah, kasama na yung gear dyan. Tapos yan, mga helmet. Tapos yung sinasabi ko na mga ano, gulong. Mga pang scooter. Yan. Meron sila mga gulong. Tapos, gusto niyo ng dalawang helmet na box. Ito yung sagot. Yan. Tapos mga pangpaa.
Pero depende sa motor.
Oh, depende sa motor. Mas maganda to malaki yung motor mo. Like ADV, Aerox, NMAX.
Ah.
Para pag in-park mo, balance.
Ay. So, kukunin mo yan?
Oo. Kawawa ako palagi iba sa insure.
Ano?
Bagay sa'yo. Kunin mo yung kamay mo dyan.
Sir, cellphone number mo tapos email
Malalaki yan eh.
Ay!
address. Cellphone number, email address.